Daddy William, may malalim na mensahe ngayong kaarawan ni Chinita Princess. Kahilingan naman ang kaligayahan ng anak. Maraming sinakripisyo kaya gusto naman na makabawi ito sa sarili. Siguro noong kasagsagan ng hiwalayan ni Kimmy at Xian, si Daddy William talaga ang nadurog sa sitwasyon ng anak. Siyempre magulang iyan, kaya nilang nasasaktan ang mga mahal nilang anak. Ito naman ang ilang komento ng mga netizens. Sana nga matupad ang wish lahat ng fans. Ipagdarasal din yan. Tumatanda na si Idol. Sana si Paulo na nga. Yung mga ipinapakita din kasi nito ay sobrang pangmagjowa. Every time din kasi na may interview, siging tinay pa siguro, huwag muna i-pressure. Enjoy muna, hayaan na makilala pa ang sisa- isa't isa. Nakatatlong project naman na. Assurance naman ni Paulo, obvious na obvious, hindi na muling magkakaroon pa ng ibang kalaptin. Stay na siya sa Chinita Princess natin. Ayon pa sa ibinahaging komento, tuwing lumalabas ang KimPau, palagi nang nakangiti si Papi. Noon kasi parang takot sa tao at ayaw na ihalubilo. Si Kim Chiu, magaling talaga magdala ng relasyon. Halata naman na si please nila ang isa't isa. Sana lifetime partner na. Di matatawaran ang kaligayahan ng mga taong nagmamahal sa kanila. Yan sa unang kaarawan, sa ibang sa ibang bansa kasama si Papi at buong pamilya, wa ay wish na ng sobra-sobra. Revilla ang magpahinga muna ngayong bakasyon.